Eto, at uh, nakabukas na pala ang Intramuros Forest Park.
Yan.
Pwede lang pasyalan to tuwing linggo mula alas sais ng umaga hanggang alas sais ng gabi. Dagdag to na public space parke sa Maynila. Yan, nasa labas lang to ng Intramuros. Nakaka-relax pag dito kayo dumaan, mamasyal.
Lawak pala dito. Ayun yung may pond. Wala namang mga buhaya. Ito lawak. Ito ng Padre Burgos Avenue. Grabe pala ang ganda dito. Yeah.
Ito pag-convert ng Intramuros Golf Course, suportado ni na Yorme Isko Moreno at President Bongbong Marcos.
Pa sa U S, merong mga buhaya yung mga pond sa mga golf course. Yan. Yan. Manila Bulletin, no? Basta dito may merong mga puno na. Doon na. Yun, nandun ang National Museum of Fine Arts.
Pag-convert nitong Intramuros Golf Course, suportado ni na Yorme Isko Moreno at President Bongbong Marcos.
Every Sunday lang nakabukas.
Natural na flood control itong mga ganito, eh. Meron pang mga damo, mga lupa.
Meron pa doon sa kabilang side. Tingnan natin doon. Hmm.
Hindi na nga marunong lumangoy, hindi pa ako.
Yan ang makikita nyo dito, yung historical wall ng Intramuros.
Grabe pala ang ganda dito. Yeah. Pa sa U S, mayroong mga buhaya yung mga pond sa mga golf course. Yan. Yun. Manila Bulletin, no? Basta dito may mayroong mga puno na. Andun na. Yun, nandun ang National Museum of Fine Arts. Yun. Every Sunday lang nakabukas. Yun, yun. Parang wala tayo sa Metro Manila. Ayan, dahil mga open space. Ang laki pala talaga ng Intramuros Golf Course. Meron pa doon na may daanan pa. Pwede pa doon. Sa tabi ng Burgos Avenue. Yun, ang Gomburza.
Temporary pa lang to dahil meron pa mga tumututol sa pag-convert nitong golf course.
Hmm. Yan. Well maintained tong ano na to, golf course. Yan. Sana nga lang hindi magkaroon ng mga basura dito. Yan. May isa pang pond dito. May pa pala. Meron pa. Dalawa pala. Yun ang Manila City Hall.
Nandito merong mga pader. Ayan, Intramuros. Parang dito wala. Tapos meron uli. Ayan. Buti pa lang siguro ng mga nakakalam na nakabukas to. Ganda dito, oh. Double tree line. Ah, sa ano, no, sa ibang bansa. Ayan. Meron pa doon. Bali nandun ng pinaka pinakabutas. Yun. Buti na lang may dala tayo laging payong. Ito yung pinaka ano sa golf. Ang tawag doon? Pinaka hole. Ang dami pang dumadating. So, ano pa? Mga tao pa doon. Ito yung bandang Pasig River Esplanade. Parang sa ano ta, sa Manila Zoo. Kung merong fountain. Yan. Ano pa lang to, temporary pa lang to. Hindi pa natin alam kung talagang lagi nang nakabukas to. Ang lakas ng hangin. Sarado pala dito. Papunta ng General Luna Street. Yan.
Ah, parang meron dito, Grand Marian Parade. Ah, pwede naman mga nakabike. Yun. Yun, Intramuros. Punta tayo doon. Ayan. Ayun, nandun na pinaka-entrance. Ayun, mga foreigners. See? Ayun, nandun. Ayun, nandun na pinaka-entrance. Ayun, mga foreigners.